Tara, kulayan naman natin ang dinosaur t-shirt ni Charlie and Chino. For today's vlog, meron tayong ipapatry sa twins. At sila nga mismo ang magkukulay ng kanilang mga t-shirt.
At
Actually, ang tagal ko nang nabili to at ngayon ko lang naalala. So, bali t-shirt siya tapos meron ng mga color pens na kasama.
so
At syempre, dinosaur ang print.
at print.
Bago tayo mag-start, kailangan muna natin paghiwalayin itong t-shirt tsaka yung mga color pen. And meron na naman ditong instructions.
And
Ito nga pala ay washable. So, after nila to kulayan today, pag nilaban namin ay mawawala ulit ang colors.
so so
Pwede nilang kulayan ng paulit-ulit.
ulit.
Meron na siyang eight colors na kasama. And same lang talaga siya sa ibang color pens.
And tinang
Tanggal ko nga din pala muna yung hanger.
at
Syempre, tag-isa ang twins para walang kagulo.
at
Para din tag-isa na sila ng t-shirt.
nired
Ready ko na din muna lahat ng gagamitin nila dito sa table.
tap
Tapos ay tinawag ko na din sila.
yun
Nga lang parang wala sa mood ang dalawang to mag-color.
hab
Habang nagkukulay nga ay may pagrereklamo.
may
May konting iyak pa nga habang nagkukulay.
at
At hindi din nila inaayos yung pagkukulay ng mga dinosaur.
ting
Tingnan mo nga at hinawi pa yung mga color pens.
kaya
Kaya naman pala ay ito yung reason kung bakit ayaw.
My t-shirt has got colors.
Ayaw daw pala nila ng t-shirt na may kulay.
so
Bakit ko pa binili to? Charot. Ang taray ng twins minimalist.
ina
Inaasar pa nga ni Chino si Charlie dito.
kun kaya
Kunwari daw ay ikikiss niya. Kaya ayan, lalong nabugnot ang bata.
pinang
Nanggigilan na naman ang kakambal.
and
Anyway, after few minutes, napilit ko ulit sila na mag-start.
at
At unti-unti ay matatapos din namin to.
tinut
Tinutulungan ko na nga din sila kasi medyo marami nga naman yung kailangang i-color.
sa
Inip nga ng dalawang to, pati katawan, ayan, sulat-sulat na din.
kaya
Kaya naisipan na lang ni Chino na asarin ulit itong si Charlie.
sus
Susot din ng bata.
Sorry. Finish.
Di pa kami nangangalahati, ayaw na nilang mag-color.
game
Game pa naman si Chino pero si Charlie talaga wala nang pasensya.
gus na
Gusto na lang daw nilang maglaro. Hayaan ko muna silang mag-break tapos ako na muna yung nag-color ng iba.
tap
Tapos maya-maya bumalik sila kasi nakita nila na meron akong candies. Ito pala ang susi para tapusin nila ang t-shirt.
ito
Triceratops, Velociraptor, Baby T-Rex, T-Rex, Pteranodon, Pterodactyl, Brachiosaurus, Ankylosaurus.
O diba, unti-unti ko nang nauuto ang dalawang to.
at
Dito nga nagsimula na ulit silang mag-color.
r
After isang oras, ito at tapos na ang kanilang t-shirt.
so
Bali, ito yung kay Chino, tapos ito naman yung kay Charlie.
sin
Sinuot ko na nga din sa kanila para makita namin ang buo.
sa
Sakto lang sa kanila yung laki ng t-shirt, eh five to six na yung age nito.
at
Para hindi na nga kayo malito, lalagyan ko na ng pangalan.
dan
Dapat pala ganito everyday ang damit ng twins para hindi na kayo nalilito.
nilagyan
Lagyan ko na ng kanilang name para hindi na din magkapalit.
at
At ito na yung final look ng kanilang dinosaur t-shirt.
ang
Ang sweet nga at nag-share pa talaga ng candies.
diba
Diba? Ang ganda din naman ng kinalabasan.
at
Syempre, pinilit este pinaghirapan niya ng twins.
pinag
Pinaghirapan na may konting pilit.
pero
Pero in fairness naman, natapos nila at okay na okay nga sa kanila yung result.
kinukulan
Kulayan pa nila yung mga na-miss.
Yeah, I finished it. This is so cool. Good job. Well done. I love your
Diba, good mood na sila pagkatapos mag-color.